With all the patients po that you have seen and treated, no, ah, sa tingin niyo po, gaano ka-effective yung Solmux sa pagpapatunaw or yung pagpa, what do you call this, pagpapatanggal ng plema sa dibdib ng mga pasyente niyo or ng mga kalimitang nagkakasakit ng mga ganitong ah, ubo?
Ah, so, y- sa practice namin, especially if makita na kami ng patients na hirap na talaga sila sa ubo, importante talaga yung mga mucolytics.
Yes.
Kasi even if magbigay ka, ah, let's say, ng mga antibiotics or other medications, pag hindi nila nailalabas yung plema, number one, mahirap yun para sa pasyente. Babalik sila ng babalik kasi nahirapan talaga sila sa ubo. Ah, number two, yung pagstay nga nung ano doon, nung plema doon, hindi effective na paglabas ng plema, um, nakakadagdag din yun sa bacteria nga doon sa loob or yung place kung saan tumutubo yung bacteria. So sometimes mas tumatagal yung gamutan, mas humihirap yung gamutan. Minsan nag-extend to other problems. So very important yung mga mucolytics actually pag gumagamot kami ng mga ubo.
Ayan. So, sa puntong yan, doktora, na binanggit po ninyo, hindi po lahat ay ah, agad-agad na dapat resetahan ng Solmux. May mga ah, tinatawag tayo na mga, halimbawa, mga senior citizens, sa anong uri ng pasyente inirereseta ang Solmux?
So usually, um, yung Solmux, hindi siya agad binibigay. Pag younger patients, usually hindi siya binibigay, um, less than two-year-old. Um, if may mga ibang sakit, gaya ng kidney problem, um, kailangan magkonsulta muna ng doktor bago uh, inumin yung Solmux. Um, if breastfeeding and um, buntis yung pasyente, usually hindi rin kami nagbibigay ng Solmux. Or if kailangan talaga, with a consult ng doctor.
Ah, ganun pala yung Doktora Chavez. So, no. So, ah, ayan po ha, mga Pasigueño, narinig niyo po. Two years below, hindi po sila pwedeng mag-take ng any mucolytics, tama, Doktora? And then the rest, you should have a doctor's prescription po muna. So, ugaliin natin magpatingin sa mga doktor, lalo na pag may mga nararamdaman tayong ubo or symptoms na nag, ah, you feel na parang malapit na kayo magkaroon ng ganitong karamdaman.